Aries, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 5 ng umaga hanggang alas 7:45 ng umaga, na may singit 42 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 3:15 ng hapon at may singit na 53 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:20 ng gabi, may nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa player na may kay-abangan, dahil pwede kang mabigyan ng kamalasan. Taurus, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas 5 ng umaga hanggang alas 8:10 ng umaga, na may singit na 53 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 11 ng umaga hanggang ala-1:55 ng hapon at may singit na 46 na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:20 ng umaga, may nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay gold at mabibigyan ka niya na para matalo. Gemini, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas 3 ng umaga hanggang alas 6:45 ng umaga, na may singit na 59 na minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 2:55 ng hapon at may singit na 45 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:15 ng gabi, may nakapaloob na 54 na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas sa player na mareklamo kukuha sa iyo ng swerte.
Cancer, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 5 ng umaga hanggang alas 7:40 ng umaga, na may singit na 42 minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas 4 ng hapon at may singit na 52 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:30 ng umaga. May nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw magdamit ka ng may kulay dilaw, at magbibigay sa iyo ng mahabang oras na buenas para manalo. Leo, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 5 ng umaga hanggang alas 8:05 ng umaga, may singit 53 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 11 ng umaga, hanggang ala-1:55 ng hapon at may singit na 49 na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:10 ng umaga. May nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay brown, mabibigyan ka niya ng ikakatalo. Virgo, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas 5 ng umaga hanggang alas 7:45 ng umaga, na may singit 42 na minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng tanghali hanggang alas 3:15 ng hapon at may singit na 40 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 7 ng gabi hanggang alas 10:15 ng gabi. May nakapaloob na 54 na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas sa player na palasigaw, kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo. Libra, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 7:15 ng umaga, na may singit na 55 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 11 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon at may singit na 53 minutong negatibo.
At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:30 ng umaga. May nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw magsuot ka ng damit na may kulay green at magbibigay sa iyo ng mahabang oras na buenas. Scorpio, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas 5 ng umaga hanggang alas 7:40 ng umaga, na may singit na 40 minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas 3:45 ng hapon at may singit na 42 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:15 ng umaga. May nakapaloob na 54 na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay dilaw at mabibigyan ka niya para matalo. Sagittarius, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 7:10 ng umaga, na may singit na 52 minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas 3:45 ng hapon at may singit na 40 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:30 ng gabi, may nakapaloob na 57 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Capricorn, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 5 ng umaga hanggang alas 8 ng umaga, na may singit na 54 na minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanggalin hanggang alas 2:55 ng hapon at may singit na 45 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 7 ng gabi hanggang alas 10:30 ng gabi, may nakapaloob na 53 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Aquarius, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 7:15 ng umaga, na may singit na 55 minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas 3:15 ng hapon at may singit na 53 minutong negatibo.
At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:30 ng gabi. May nakapaloob na 53 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay pula kaya kang kuhanan ng oras na buenas. Pisces, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 6:45 ng umaga, na may singit na 42 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 3:10 ng hapon at may singit na 50 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:25 ng gabi, may nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay silver at kaya kang kuhanan ng oras na buenas.